Okay na sir, okay na. Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge ang ating gagawin. Meron po ulit kumasa doon sa ating 7 ulam, 3 kanin at isang tubig. At ang ating pong challenger ay napakalayo ng pinanggalingan. Taga Caloocan City po, Manila. Pagod siguro to sa biyahe kaya siguro malakas tong kumain. At ang ating pong challenger ay si Sir Ranil Villanueva. Ito, nandito. Sir, bakit naisipan mong mag-challenge?
Gusto ko lang po masubukan, sir.
Gusto mo subukan kung kaya mong i-break yung mga record?
Opo.
Okay sir. Wala kang sakit ha?
Wala po.
Wala. Okay. Ready. Okay, Sir Ranil, ang ating challenge. Pag naubos mo siya sa loob ng 2 minuto at 16 na segundo, 8,000 pesos. Okay? Pag hindi mo naman nabit yung 2 minutes and 16 seconds at nabit mo naman yung 4 minutes and 37 seconds, 4,000 pesos. Okay? Pag hindi mo nabit yung dalawa at nabit mo yung 6 minutes, 2,000. Pag hindi mo nabit yung tatlo, lugi ka sa pamasahe, magbabayad ka pa nitong kinain mo. Okay? Hindi naman, joke lang. Wala kang babayaran, okay? Pag hindi mo siya naubos sa looban ng 6 na minuto, matik 500 pesos na consolation prize. Okay? Sir Ranil, ready?
Ready po.
And 3, 2, 1, go!
Sasali tayo. Ha? Sasali tayo? Sa punang di iaalis na.
Gulay.
Hindi ko kaya yan. Hindi ko kaya yan.
Ay, galing Caloocan, ay pa naman sa
Hindi kaya, hindi na kaya.
Wala na, lampas na.
Paalisin eh.
Isang minuto yan, dali. Kaya pa. Ang 8,000. Sige. Ah, nasusubo na. Kaya yan. 16 minutes. Ay, hindi na. Kaya ang apat. 4,000. Yung walo. Ah, kaya ang apat. 16 minutes.
Last 3 minutes and 41 seconds.
Kaya.
Kaya ang 4,000. Okay, 4,000 kaya.
Kaya yan. Ay, isa ng kuwan, isa ng plato.
Kaya ang 4,000. 4,000 kaya. 4,000 kaya. Kaya okay na. Para maka 4,000. Pasok sa apat. Pasok sa apat, eh, bilis.
Inom ng tubig, bukang bibig.
Yan, nasa. Pasok sa apat.
Okay na, sir, okay na. 3 minutes and 5 seconds ang time mo.
Kinaya nga yung
So yung mga kasakol, hindi niya na-break yung 2 minutes and 16 seconds, pero na-break niya yung 4 minutes and 37 seconds dahil yung kanyang time ay 3 minutes and 5 seconds. So sir, oh, sir,
May pamasahe na.
hindi ka na lugi, sir, doon sa dalawang balik.
Dalawang balik nga yan.
<laughs> Nakadalawang balik siya, mga kasakol.
Dahil ka
Kasi pag po kayo pupunta dito nang hindi ko kayo kausap, wala pong sure na kayo ay makakapag-challenge. Kaya sa mga pag hindi ko po kayo binigyan ng oras, kung ano at anong araw kayo pupunta dito, wag po kayong pupunta dahil hindi po kayo makakapag-challenge. Marami pong salamat hanggang sa muli, sir. Ano?
Maraming salamat po sa buo ng JIGS TV.
Okay.
At maraming salamat po, sir.
Sige, sige, sir. Thank you.
Oh,